What you want?
Ah, nandito ang pinakamamahal kong asawa. Ano may mayroon akong na, mayroon ako nagkaroon akong pira ngayong umaga, blessing sa Panginoon.
Get your alkansya.
Ay, ay, hangin-hangin diya oy.
Nandito ang ano kong
Sa sa kuan na ibutang.
asawa, Mami Love, sa tatlong kolor na ito, anong pipiliin mo? Itong itong blue nga marami, itong green nga dalawa lang, itong yellow isa lang, itong 1K ay isa lang.
Sa, doon sa kwarto sa.
Anong gusto mo?
Dalawa oy.
Dalawa. Anong gusto mo pipiliin mo?
Ito lang one, 100.
Ang bright sa lula, mas bright pa ito sa apo ko.
Eh, nandito na.
Pakita mo eh, pakita.
Mas bright pa ito sa uh, dami kang si
Wow, dalawa.
Si Jaya oh, nag, nag, ano, nagkuan.
Wing Wing. Madami.
Yeah, ito siya.
Naninambog siya si Jaya.
Ate na siya.
Uh, yeah.
Yay! You say thank you, Lolo. You open this
Thank you, thank you, thank you,
Na thank you, Lolo.
Thank you, Lolo.
thank you.
Dali, dali.
Ang mabait
Thank you. Thank you,
Na thank you,
ninyo.
Lolo.
Lolo.
O sige, pakita mo yung coins mo.
Thank you, thank you.
Wow, good job.
Wow! What
Get your
Ina,
will you say to Lolo?
alkansya.
siya na sana Lord, dagdagan mo pa si Lolo.
Oh, sana dagdagan si Lolo.
Na Lord, dagdagan mo pa si Lolo.
Daga, dagdagan ng buhay.
Get your alkansya there. Di ka dali. Alkansya, get your alkansya.
Yeah, siya, madami ko siya. Oh.